Madaling magsabi ng I love you, pero mahirap patunayan. Kapag ang afam ay hindi lang puro salita at may ginagawa din siya, like sending gifts, helping with something, or actually coming to see you, it's a green flag. What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the follow button to be updated if I have a new upload. My name is Katie and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Alam mo yung feeling na parang ikaw na yung bida sa romantic movie mo? Yung tipong may afam kang kachat, sweet, funny, at palaging may good morning babe sa messenger? Pero habang tumatagal ay napapaisip ka, ako lang ba? Or may iba din siyang sinasabihan ng good morning? Well, peeps, relax kasi sa video na to, aalamin natin ang mga palatandaan kung paano malalaman na ikaw na talaga ang pinili ni afam sa dami ng babaeng nagmi-message sa kanya. So, let's go! Una sa lahat, consistency. Kung ang afam ay consistent sa pagmi-message sa'yo, di lang kapag bored siya or walang kausap, malaking bagay yon. Kasi tandaan mo, di lahat ng chat ay may kasamang sincerity. Pero kung araw-araw siyang nandyan, kahit sa simpleng good night lang, ibig sabihin, priority ka niya, hindi lang option. Two, may plano siya, hindi lang puro emojis. Hindi lang hi, you're so pretty at wala nang kasunod. Kung si afam ay nagsisimula ng magplano ng future with you, kahit sa simpleng I want to visit you someday, or let's go to the beach together when I come to the Philippines. It means he's not just playing. Kung sinasama ka niya sa mga plano niya, at hindi lang sa chat, means green flag yan, mga peeps. Sign number three, nakikilala ka niya beyond your looks. Isa pa sa malupit na sign is nakikilala ka niya beyond your selfies. Kapag tinatanong ka niya tungkol sa family mo, trabaho, sa pangarap mo, ibig sabihin gusto ka niyang kilalanin ng totoo. Hindi lang puro nice pic or sexy. Kung gusto niyang malaman kung papaano ka mag-isip, ano ang mga gusto mong maabot sa buhay, at kung ano ang nagpapasaya sa'yo. Meaning peeps, ibang level na yan. Kasi tandaan, ang tunay na interesado, di lang tumitingin, nakikinig din. By the way, sa dami ng mga dating apps ngayon, minsan mahirap nang malaman kung sino ang totoo, di ba? Pero kapag ang hanap mo ay real love with real faith, andito ka na sa tamang lugar. Ito ay ang Christian Filipina. Dito, hindi lang basta chat or fling. Dito, God-centered relationships ang goal. Lahat ng members ay verified at seryoso sa paghahanap ng lifetime partner na may takot sa Diyos. At kung gusto mong makilala ang mga tunay na tao na handang magmahal ng totoo, go premium. Makaka-chat mo agad ang mga verified members at mas makikita ng iba ang profile mo. So kung ready ka na for something real, for love that lasts and honor God, upgrade to Christian Filipina Premium today. Di mo na kailangang manghula kung sino ang para sa'yo. Kasi kapag kay Lord galing, siguradong totoo. Christian Filipina, where faith meets forever.
So, sign up now and find the love of your life today. The link is in the comment section. Sign number four, hindi niya tinatago ang koneksyon niyo. Ito ang isa sa pinaka-importante, hindi ka niya tinatago. Kung proud siya na kausap ka niya at hindi ka niya tinatago sa mga social media, that's a sign, mga peeps. Baka nga pinopost pa niya yung picture niyong dalawa na magka-video call or sinasabi niya sa mga friend niya na I'm talking to someone special. Pero kung low-key daw or private person kuno, tapos may mga comment na suspicious sa post niya, hmm, baka hindi lang ikaw, peeps. Kasi kung talagang ikaw na, hindi ka niya itatago. Hindi ka side chat, ikaw ang main character. Fifth sign, words match by actions. Madaling magsabi ng I love you, pero mahirap patunayan. Pag ang afam ay hindi lang puro salita at may ginagawa din siya, like sending gifts, helping with something, or actually coming to see you, it's a green flag. And that's how you'll know it's real. Kasi kung gusto talaga ng afam ng future with you, gagawa at gagawa yan ng paraan, hindi dahilan. Actions speak louder than promises. At kung consistent pa din siya after months, hindi lang sa simula, ikaw na yan, peeps. So, paano mo nga ba talaga malalaman kung ikaw na ang pinili ni afam? Simple lang, hindi mo kailangang manghula. Kasi kapag totoo, mararamdaman mo. Hindi ka malilito, hindi ka kinakabahan, at hindi mo kailangang maghabol. Ikaw ang tatawagan niya una. Ikaw ang kinakausap niya ng totoo. At ikaw ang gusto niyang kasama. Hindi lang sa chat, kundi sa totoong buhay. Kaya sa lahat ng mga nagmamahal ng afam dyan, tandaan, ang pagmamahal kahit long distance, dapat pareho ang effort. Kung ikaw lang palagi ang nagbibigay ng effort, hindi mo kailangan ng afam. Baka kailangan mo ng freedom. So my name is Kate and don't forget to like, follow, and share for more L D R tips. See you sa next video, mga peeps!
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?